Hello guys! Agpalaman nak ti balong ko. Nagtaa, pagyanan na. Si basa mi, si kayo, hang kayo palang basa. Kayo palang basa? Ito ni mamang ko, upay palaman. Ipakpakita. Si maganda siya. Wala.
Bakit?
Magkano? <laughs> Magtinapay muna tayo kasi nagugutom ako. Yum yum. Joke lang. At sa
Oras mo.
stable. Yan.
Pakita na kita ka.
Ako. Ano? Yan. Yan. Oh shit. Yan guys.
Ito pa rin oras mo.
Nakita nyo?
Nay.
Nakita nyo? Ayan o. Tignan nyo kasi. Oh, may mayonnaise. No. Dito mayonnaise. Ito yung favorite ko. Yan. Ito kasi ay maganda. Kasi healthy to. Shit. Ano? Ah.
Si ato mo.
Uy!
Oh,
<laughs> Huwag din gusto. Oh. Gusto nyo? Production number ko na naman.
Ano? Ano siya ato? Oras mo?
Gimas. Ano ba?
Hindi ganyan.
Come here. Batit lang. Oops.
School. Oras mo.
Dami kasi yung linagay mo kanina. Ito kasi guys, baon ko to kasi wala akong school. Yung Lunes, sa gabi kami. Hindi pa muna ako mag-uniform. Ayan, ito muna. Mamaya mag-uniform na ako. Okay na? Ito.
Ang tiklop mo na ah.
Saan ba? Itiklop na natin. Tignan nyo.
Paano yung magtitiklop kasi? Hindi nyo kasi alam eh. Joke lang. Sorry guys.
Bye ka na.
Yan. Tapos na. Bye-bye! Yan na. Tapos na yung isa. And papakita ko ngayon isa. Yan na. Dalawa kasi yung baon ko kasi patay gutom kami sa school.
Bye bye ka. Bye.
Bye-bye!